Yo, what's up? Magandang umaga sa lahat. And welcome to this another episode of my vlog, guys. And for today's video is gugupitan natin si Paring Jusmark. Pupunta tayo sa bahay niya. At kung sino si Paring Jusmark, guys, makikilala nyo rin siya mamaya. So, ayun na nga po guys, nandito na tayo ngayon sa lugar nila Paring Jusmark, guys. Dito yung bahay niya, guys. Ayun yung kulay green na yun. Sa third floor siya guys na tumutuloy guys. And chat lamang natin po siya at aantayin lamang po na mag-response. At pagkatapos nun ay gugupitan na po natin siya. And this is going to be a haircut video tutorial guys. Yun guys, dahil nga ang tagal mag-response ni Paring Jusmark guys, nag-decide ako na aakyatin na siya dito guys. <laughs> And ayun po siya guys, kaagising nga lang po.
Oo, buddy.
Kung inantay ko pa po pala siyang mag-response guys, medyo matagal-tagal pa yun guys dahil kakagising niya nga lang po guys.
Uy, pasok ka rito.
So hanggang dito nga lang po at mamaya ay sisimulan na po natin ang ating haircut video tutorial guys. So ito na nga po guys, we're going to start na this haircut video tutorial guys with Paring Jusmark guys. At ito po si Paring Jusmark guys. Tol, bumati ka naman sa mga ano natin dyan. Yun. Gugupitan po natin siya ngayong araw guys. At ang naisip ko pong igupit sa kanya ngayong araw na to ay siguro mid-taper fade guys. Kung ayun kasi yung ano, naisip kong babagay sa shape ng kanyang ulo guys. At makadadagdag sa kanyang kisig.
Bubangan, tangina, umpisa na tayo.
So, umpisa na nga po natin to guys. So, ito na nga po guys. Umpisa na nga po namin to.
Ay, katol.
Ano? Ano na? Bakit tayo ng taga po tayo dyan?
At syempre guys, umpisahan po natin sa paglalagay ng balabal guys sa ating gugupitan guys. Ito po yung balabal.
Ay, may balabal ka pala?
Meron.
Visit ka? Kala ko wala kang balabal.
Marami akong balabal. Yung tatlo nasa bahay, kaalaba lang.
Pero hindi nilalaban. Gagi.
Dapat tinalian mo yan eh.
Umpisa po natin sa paglalagay ng balabal guys.
Gamit natin ito ng takwa. Ito sa'yo.
<laughs> Akong bahala tol.
Hindi mga sundalo ko dito.
Ha?
Sundalo ko.
Ay, kapiraso.
Sundalo?
Ito na naman to.
Saan? Gupit pa ng sundalo?
Di.
Ha?
Mga borders dyan. At ang ating igugupit nga po ay parang Josmark guys ay mid-taper fade guys.
Peter.
Mid-taper, hindi natin masyadong matataas.
Uno yan, uno yan.
<laughs> Hindi, tawag dito. Di ba barbers ang gupit nyo?
Uno, oo.
Ngayon, taper fade ang igugupit natin sa tol.
Palpak itong gawa mo sa akin ha. Pagka pinabak, kukunin kita.
Akong bahala.
Ano yan? Ibang gamit ha.
Yon. Since it's going to be a haircut video tutorial guys,
Parang gusto ko rin kung ng video.
we're gonna start this haircut video tutorial with guide number 2 guys. Ito yung guide number 2.
Okay.
<laughs> English, you know? <laughs> Yun, napapa-English pa po ako guys.
Tsaka yun ka pa kasi.
Nagre-reels ka?
Hindi po. Nakakataas lamang po yung lever guys. Yan, umpisa na natin to.
Ako nagre-reels eh.
Oh yun, sana all. Paturo. <laughs>
Gago mo ba?
Ito ba Ito ba
Ha? Gago pa.
Lalaki? Manipis pala yung buhok mo, no? Manipis yung buhok.
Ah. Ang hayop ka pa, paano makikita yung ginagawa?
Kaya nga eh. Dapat, video tutorial dapat to kasi lang dapat nakatutok yung camera. Yon. Sa kanya nga lang po dapat nakatutok yung camera guys. Pero dahil mahihain po si paring Josmark guys, gusto niya kaming dalawa yung nakikita sa camera. Pagbibigyan ko siya.
Bastos to ah.
Parang hindi na tuloy video tutorial to tol.
Bisa mo na, inaantok pa ako. Gusto ko matulog, gagi. Mga kalokohan. Inaantok pa ako eh.
Yan, hindi na nga po ito video tutorial guys dahil hindi naman po <clears throat> detalyadong ipinapakita yung mga step, yung bawat step guys na ginagawa ko. So, ayun, gugupitan na nga lang po natin siya guys.
Eh.
<laughs>
Bastos to ah.
Ay, ako may kandila pa ako.
Pero guys, kung gusto niyo ng mga video tutorial guys, punta lamang po kayo sa channel ko guys. Marami po kayo doon mapapanood ng iba't ibang haircut video tutorial. <coughs> Iba't ibang gupit po.
Uy, nalagyan mo design. Huwag mong design, tol.
Ha?
Huwag mong lagyan design.
Design?
Oo. I-mohawks mo lang. Mohawks.
Kaya nga.
Huwag mo lagyan design.
Uy, hindi ako naglagay niyan.
Ang gilid Hindi ako na may design gilid, tol.
Hindi ako naglagay niyan.
Saan adik?
Hindi nga ikaw kay kuya mo.
Hindi mo pang adik ito. Ito parang pang ano. Pang fashion.
Kuya mo nga naman, hindi ikaw.
Fashion.
Ma naman.
I-mohawks mo lang yung tabi. Oo. Mohawks mo.
Kaya yan lang. Huwag ka malumayo, Adam. Oh, mamaya-maya niya na lang. Parang gusto ko kay kakunan. <laughs> Ganun lang siya.
Akin na yung sinilas ko. Akin na yan, oh.
Ay, ano ba yan? Ano ba yan? My goodness.
Lala, kala ko bibili ka.
Pasama ka kay Lola mo.
Lola, tara, bili tayo.
Bili ng...
Bili doon ng chicken nugget.
Ng ano to? Chicken nugget.
Mayroon na.
Meron na?
Nabili ko na.
Tingnan mo nga doon.
Tingin. Tingin. Tara! Tara, Lola!
Akin
Day birthday tol.
Thank you, bro. Thank you, bro.
Moment natin to, tol. Dalawa tayo magkasama. Pag tumanda tayong dalawa, mapapanood mo, di ba?
Tanga na, puro kalokohan. Tanda.
<laughs>
Anong tabi niya? Di mo tabing mo. Tabing mo, ito mo lang, buddy.
Ano?
Ito mo lang siya.
Ano? Yung ano?
Uy, tumingin ka muna. Ito mo lang siya, di straight mo na lang.
Oo nga, straight natin yan. Ako bahala dyan.
Ah, sige, ikaw ba? Sabi. Pakalamero, no?
Relax ka lang kasi muna, tol.
Pakalamero, no? No?
Oo, paano meron? <laughs> Yun, may gusto ko ba sabihin sa mga viewers natin?
Ano? Gusto ko lang sana matulog eh. Pa ako.
Go. Go. Go, tol ng konti. Yan.
Na, dumidilim na.
Parang ulan pa. And what you want to around. Okay. Ito kami ngayon ni Parang Josmark. Ginugupitan ko siya.
Hindi ako ah.
Ha?
Hindi.
Lula?
Kompleto pala siya sa gamit, oh.
Mati.
Ito na.
Ay,
Pumasok na ako sa mga barbershop dati.
baka pala pumupunta ka dito.
Pwede naman.
Kompleto ka pala sa gamit. Magkano ang gupit sa'yo?
Sa akin, ano, 7.
700.
Sa barbershop yun ha, pero pag home service, iba yun. <laughs>
Barber on the go. Ayan.
Mamaya mo lang dyan eh. Kalakas ng apoy mo. Basta lang pinantayan mo. Tinahan mo lang. <laughs> Wala.
Ihaw daw eh.
Lalo mamaya pag may ano na yan. May laman. Isda na to.
Yan oh, dumidilim na oh.
Iurong ko muna. Ay, pabango-bango pa.
Ikaw, sukata eh.
Ito nasa labas.
Wala naman tayong ibang pwestuhan.
Ay, yung gusto natin.
Kailangan adjust-adjust lang tayo.
Korean tong ganitong gupit tol ga.
Kalimutan ko pala.
Okay lang yan tuwalya. Ito kay ano to eh. Kay ano, gamit. Baka yung may ano. Ay, yung ano mo. Damit mo, Ate Ron. Ano na yan?
Wala na, may amin na. Nawala na yan. Go! Ayan na ang blower.
Ay.
Ba't mo na lang? Dili.
Para maiba naman yung look mo pare.
Ayoko.
Para mala ano talaga, mala Robin Padilla na.
Ayoko ng iba. Gusto ko din mo.
Mala Robin Vina Morales tol, di ba? <laughs>
Puro kalokohan.
Pero trabaho, mukha kang amo.
Oo.
Wow, ang galing.
Kailangan mo lang mabigay yung <coughs> satisfaction ng customer, no?
Satisfaction ko pang naalala.
Oo. Satisfaction means yung ano tol, yung kaligayahan, mas kasiyahan ba? Masisiyahan sila sa
Performance.
performance. That's what it means, ente. You know what I mean?
Hello! Hello!
Hindi ko alam kasi.
Ate.
She's my
Mabilis na bango na eh. Hindi ka na magpaypay, magpapaypay.
everything.
Ano, mag-ano ka?
Yeah.
Kalbo-kalbo naman tabi.
Ha?
Kalbo-kalbo yung tabi.
Gilid?
Oo, kalbo-kalbo naman.
Ganyan naman yung pinatabi ko.
Tabi tayo.
Gagi hindi kalbong-kalbo yan, oh. Kalbong-kalbo ko.
Kasi uno lang tabi, uno lang.
Uno lang yan. Relax lang kasi, tol. <laughs> Masyado akong hot eh.
Ninervyos ako sa iyo eh.
Ha?
Ninervyos.
Review?
Oo.
Ano yun?
Ninervyos, kinakabahan ako sa iyo.
Ha?
Kinakabahan.
Ano, ninervyos?
Oo. Parang papaya ako sa iyo ah.
Hindi yan, pare. Hindi na tayo kay Papa yan, pare. You know, you're my best friend.
Tangina mo, sarap ng building ah.
Like,
Hindi. Taas ang ground niyan.
ha?
Taas ang ground.
Go. Oh.
Ako sa utak ko. Ano, ang tabi ko, puro tabi-tabi lagi ah.
Tabi-tabi?
Pinupuro mo ah.
Ay, yung may-ari.
Ha?
Ay, yung may-ari ng bangka.
Sa kabila.
Labis na naiinip, ligaya mo sa bawat sandali. Ayaw mo palang katabi si, ano tol?
Ano?
Si ate, tol.
Bakit na?
Nung nakaraan ba?
Ah, oh, makulit na eh.
Makulit sabi mo.
Sabi ba't merong twist? Pagka ko siya, tanong-tanong.
You hate him? Do you hate me, bro?
Oh, ang nilula katawan ko. Nilulugo ko talaga matulog.
Namili pa naman kami ng damit dito.
Pag naaalala ka,
Bago. Kayo iba damit niya, may damit kami
na
Babae ba yun?
Naging bounce to.
bakit ah? <laughs> Lotol. Yan.
Ilang taon ba yun? Wala. Yan.
Alam mo tol kung bakit ko pinursige ito? Eh, dito ko nagturo sa amin ito pag ano, gugupit. Ano, KPI. Tapos.
Ne.
Wala.
Sige.
Pero ko islant ang konti guys.
Pinamili ko lang sa kanila. Yung mga walang mga
Pag naaalala ka na naman gumagawa. Paano tol pag sinabi hindi mo tol nagawa yun? Maliit? Hindi naman ah. Wala. <laughs> Mukha ko ah. Ang over pa yata eh. Kala ko kanina nung tumawag ka sa akin, kala ko anong oras na yun. Kala ko umaga na. <clears throat> Sige, towel ko. Ayun.
Ano?
Ang
Hangover pa ako, tol.
Akong magawa.
Magkano gupit mo?
Ano po, 70?
70?
Opo. Pag sa barbershop po. Pag home service, depende sa layo ng ano, location.
Tinatamad na rin pagupit eh. Kalbo na ako eh.
Ah.
Kaunti na lang gugupitin eh.
<laughs>
<laughs> Katulad dati. Kapal na, kulot pa.
Kulot?
Oo, yung ispongawa kung tawagin ba.
Hmm.
Pag suklay mo, yung pare-pareho haba kasi iba nakakwan eh, maluktot eh. O ito, pwede na to ah. Isang piraso lang naman eh. Pangbitin yun eh. Ito na lang. Ano naman yan eh. Ako nito, parang peke yung stainless. Kinakalawang.
Ano? Baba ka dito. Nagtupi ka na ng mga damit nila.
Alright.
Hmm. View. Tara. Ito na. Going to be the most challenging part.
Kaya, pwede mo pabukas.
Mga ganit.
Hindi mo madulas.
Bawas mo, tol, bawas.
Ano yan, mantika?
Wala ko lalaki dito. Oh.
Okay, yan na lang.
Ito ah, pwede na siguro to. Yan ah.
Wait lang.
Sa piraso lang naman eh.
Hindi na yan pa.
Suka lang ako.
Ito ah, awit sa'yo, tol.
Alisin mo, alisin mo. Huwag na, gawin ko sa
Nasuko ka? So, kaat nga lang po namin muna itong video dito guys.
Painit na ang damaksin.
Papakita ko na lang po sa inyo mamaya yung outcome guys ng gupit natin sa kanya guys. So, ito na nga po guys. Tapos na natin gupitan si parang Josmark guys. Ito yung gupit natin sa kanya guys. Oh. Yan o. Yan.
Gagi.
Ano yan guys? Mid-taper fade guys. Yan o. Sobrang blurry niyan guys. Oh. Napaka-solid po talaga niyan guys. Sa mga gusto magpagupit dyan, PM nyo lang ako guys sa FB ko yan. From side to side to back.
Ay, gagi na mo ba?
Ayan guys, oh, talagang napaka-solid yan guys. Mid-taper fade in this guy. Tol, tignan mo na. So hanggang dito na nga lang po guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. At sa mga susuporta pa guys, go lang. Hanggang dito na nga lang.